Aubrey Miles, ibinunyag ang pagbenta ng halaman sa halagang 1 million pesos. Sa mundo ng halaman, may mga kwentong hindi inaasahan. Isa na rito ang kwento ng sikat na si Aubrey Miles. Isang araw, nagulat ang lahat ng ibinahagi ni Aubrey na siya ay nakapagbenta ng halaman sa halagang 1 milyon. Hindi ito basta-basta halaman. Ito ay isang uri na bihira at hinahangad ng maraming kolektor sa buong mundo. Ang pagkahilig ni Aubrey sa pag-aalaga at pagpaparami ng halaman ay naging susi sa kanyang di inaasahang tagumpay. Marami ang nagtatanong, paano nga ba nangyari ito? Ayon kay Aubrey, ito ay dahil sa tiyaga, pag-aaral, at pagmamahal sa halaman. Ayon kay Aubrey, ang kanyang 1 milyon pesos na halaman ay tinatawag na Spiritus Sancti. Bilang karagdagan sa kanyang mga halaman, si Aubrey ay nagmamay-ari ng A-Miles Pawnshop. Sinabi rin ni Troy na mas organisado si Aubrey pagdating sa pananalapi at palagi silang nag-uusap tungkol sa pera. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon sa maraming Pilipino na ang pagkahilig ay maaaring maging isang mapagkukunan ng kita.